Hello, hello! It's me again, Momshie Lycz, and welcome to another A Day in My Life mini vlog. Umalis na naman nga ni kami ni asawa at papunta nga kami dun sa aming lote at bibisitahin nga namin yung gumagawa dun sa aming bakod. Ayan, at nung malapit na nga kami ng Kidapawan ay bumuhos naman yung napakalakas na ulan. Tag-ulan na naman nga at araw-araw na nga ding umuulan dito sa may amin. Kaya para sa mga nagmamaneho ay lagi nga tayong mag-iingat at magdahan-dahan dahil madulas nga yung daan. Anyways, after nga lang ng mga ilang minutong pagbabiyahe ay nakadating na nga din kami dito sa aming area sa may Kidapawan.
Uy, update. Ayan na siya, guys. Dali lang. Yan, nandito na kami guys sa aming bahay kubo. Update ng aming bakod. Grabe lakas ng ulan. Ayan. Hindi na ako bumaba. Si asawa na lang yung bumaba. Super lakas ng ulan.
Nagpaiwan na nga lang din ako dito sa sasakyan mga mare dahil sobrang napakaputik. Hindi din naman kami masyadong magtatagal dito dahil bibilhin lang nga din ni asawa yung mga materyales na pinapabili nga ng manggagawa. Kulang kasi yung unang mga materyales na binili namin kaya ayan at bumalik nga ulit kami dito sa may hardware. Buti na lang talaga mga mare at tumigil na nga din yung napakalakas na buhos ng ulan.
Ay.
Ayan, at dahil Monday pa nga daw magkakaroon ulit ng bagong stocks ng hollow blocks dito sa may binilhan namin kaya naman etong round bar na lang muna yung pinauna namin. Round bar at saka semento nga yung binili namin mga mare at dito na nga namin siniksik lahat sa aming minivan.
Ay.
Ayan, tingnan nyo at nagmukhang kargador na tuloy yung aming maliit na sasakyan. Hindi na nga din yan maisasara yung sa may bandang likod kaya hinayaan na nga lang din na nakabukas ni asawa. Malapit-lapit lang din naman yung area namin dito sa may pinagbilhan namin kaya okay lang din yan. Sabi nga nila, D A lang sa kalam. Napakalakas nga din itong minivan namin na ito mga mare dahil kung ano-ano na nga din mabibigat na bagay yung ikinarga namin dito.
Minivan ala kargador.
Anyways, after nga naming mahatid yung mga materyales dun sa aming lote ay umuwi na nga din kami. Tumaglit na nga din muna kami dito sa may takoyaki dahil natatakam nga kami at namimiss ko nga din kumain itong takoyaki. Mainit-init pa nga din ito mga mare kaya naman bagay na bagay sa malamig na panahon. Dahil sobrang init pa nga nito mga mare, napaso tuloy ako. O siya, hanggang dito na muna at see you again sa next na mini vlog. Bye!